What's up, guys? So ito sabi ni Idol, mapa solo o may kasama, Kengkoy pa din ibibigay na kakampi. So dito guys, kasama ko si Penyong S3. Tamang duo lang kami guys. So trio kakampi namin. So dito guys, titignan namin kung mag-a-adjust ba talaga yung mga kasama namin. Ayan, nag-retry na yung Harley. Magre-retry din si Pen. Titignan namin kung mag-a-adjust nga ang S2. Ayan pare, di ba? Ayan ang kinagandaan pare pag may kasama ka. Kahit papano, may disiplina yung mga player, hindi pag solo RG par, di ba? Palag-palag yun. Pag naka-retry ka, magre-retry din. Pag may marksman na, magmo-marksman din. Kaya guys, hanggat di naayos yung matchmaking, wag muna kayong magso-solo RG. Mahirapan kayong magpa-points. Ako na nagsasabi sa inyo, pre. Ang pinakapangit na matchmaking talaga sa lahat, par, pagka nag-solo queuing ka. Kaya wag ka magso-solo RG, guys. Iba pa rin kasi yung mga kakampi, guys, pag nasa team queuing ka, mas disiplinado. Ito, tingnan mo para. Kahit yung mga kalaban nyo, guys, pag nasa team queuing kayo, okay. Talagang mapapa-challenge kayo. Tulad nito, bibigyan na namin yung Layla. May backup siya, di ba? Hindi kawawa gold lane. Nandito yung Rapa, nandito yung Novaria. Nasa solo RG ako, pre. Walang ganto. <laughs> Maniwala kayo sa akin, may nagka-clash sa mid, may nagka-clash sa top, may nagka-clash kahit saan. Ganun po ang solo RG. Sa totoo lang guys, inaayos na ni Moonton yung matchmaking. Pero hindi sa solo RG. Kasi wala na siya magagawa sa solo RG, pre. Ang lala kasi talaga ng solo RG, guys. Like yung mga player doon, hindi mo kayang disiplinahin. Talagang matitigas ang ulo, pre. Maniwala kayo, wag yung solo RG par. Hayaan nyo na sila doon. Hindi mo kaya mag solo RG guys. Wag mo na subukan. Wag mo nang pasukin yung mundo <laughs> nila par. Mahirap. Ako na nagsasabi. Hayaan na natin sila doon, pre. Ako naman kasi guys, laking solo RG talaga ako. Doon na ako natutong magmura. Doon ko na natutunan lahat ng kasamaan dito sa MLBB, pre. Maniwala kayo sa akin, men. Hanggang sa naintindihan ko, nalaro lang pala to, na hindi ka dapat magpa-apekto. <laughs> Apektado, apektado yung utak ko dati, par. Yung tipong matalo na ako 3 beses. No, kung sino-sino na pinagmumura ko. Kasi nasanay na lang din ako, nakakampi sila. Alam mo, napamahal na ako sa mga solo RG, pare. Parang ayoko na nga silang <laughs> iwan eh. Kaso pare, iniintindi ko yung rank ko eh. Gusto ko rin umangat. Hanggat <laughs> nasa solo RG ako, hindi ako nakakaangat, pre. Kahit anong <laughs> gawin ko. So ayun, hanggang sa na-enjoy ko na lang tong laro na to. Yung tipo na pang-content na lang talaga. Alam mo yun, hindi na ako nagpaparank up guys. No, pinag-aaralan ko na lang yung mga nangyayari sa paligid dito sa mundo ng MLBB. Sobrang lala na kasi talaga ng solo RG guys. Like hindi mo na mae-enjoy pag naglaro ka. Puro galit na lang pag nag-solo <laughs> RG ka talaga. Compare mo sa dating matchmaking guys, ang tino, di ba, na-enjoy mo pa. Pero itong generasyon natin pare, ang hirap mag-solo RG. Ang sakit sa ulo. Kaya advice ko lang para sa mga player ngayon, sa mga nagso-solo RG ngayon pre, wag na wag kayo magpapakain sa ML par. Mostly pre sa mga kabataan ngayon par. Now, kinain na po ng ML yung utak nyo. Kaya pati yung behavior nyo guys, naapektuhan na. Kalma lang kayo, laro lang to pre.
Huwag kayo magpa-apekto, enjoyin nyo lang guys. Okay students, hindi muna tayo puro highlights dito pre. No, may aral din. Makikita nyo rin kung ano yung sinasabi ko, malalaman nyo. Halos kasi lahat ng mga nasa solo RG pare, napapansin ko, maiinitin ang ulo. Alam mo yung tipo na galing ka sa talo, tapos manganganser ka the next game. Kasi nga, syempre, gusto mo mandamay, di ba? Kaya yun yung madalas na dahilan kung bakit <laughs> hindi tayo makaangat, par. Nasa behavior talaga, par. Kaya huwag niyo isisi sa matchmaking. Naniniwala ako na okay naman ang matchmaking. Player lang talaga ang problema, par. Tagal na pong ayos ang matchmaking, huwag nyo na hintayin. Yung mga kokorte lang natin ang hindi <laughs> ayos, pare. Maniwala kayo, tol. Anong gusto kong makuha nyo, par? Especially sa mga batang laging nanonood sa content ko. Siya nyo lang, pre. Magbatak lang kayo na magbatak, par. Kung may balak kayo mag-amateur player o kaya mag-pro scene, men. Unahin nyo muna yung behavior, tol. Huwag kayo sumabay sa mga toxic player, yung mga toxic na pag-uugali. Mararating, pre, kaka-ML pag yan ang inuna mo. Kaya chill lang, no? Chill lang. Ako naman kasi, guys, hindi ako pinalad sa pagiging pro player o kaya pagiging amateur player. Pero pagiging isang content creator, par, no? Kaipon-ipon tayo. Sobrang dami na pong yumaman sa ML, guys. Gamitin nyo lang sa tama. Huwag yung basta laro lang kayo ng laro, dat may pangarap din kayo, pre. Huwag nyo hayaan na hanggang dyan lang kayo. Kaya nga ako sa mga nagpa-pilot service, pre, na kumukuha sila ng income dito sa ML, guys. Nagpa-pilot sila ng mga account. Kaya yung gusto kong makuha ng ibang kabataan dito, guys. Magbatak kayo na magbatak, tol. Mag-pilot kayo ng account hanggang sa magka-income kayo. Makatulong sa pag-aaral nyo, sa magulang nyo. Kasi iba ngayon, pare. Iba na mga kabataan ngayon eh. Ang lalakas man trash talk. Wala pa naman napapatunayan. Para sa inyo to mga sinasabi ko, guys. Sabi ko nga, maraming way para magkaroon ng income dito sa ML. Huwag nyo sayangin, pre. Magpalakas lang kayo na magpalakas hanggang sa makilala kayo. Magpatap global lang kayo na magpatap global, guys. For sure, napakaraming coach na kukuha sa inyo. Huwag nyo sayangin, guys, yung panahon. Simulan nyo na ngayon. Magsapatos ka na. Gusto mo magsapatos ka na ngayon, pre. Kunin na kita eh. Padala na kita kay Moonton eh. Pero seryoso yung par. Baka sabihin nyo, puro kalokohan na ako sa content ko eh. Diba? Maglagay naman tayo ng aral kahit papano. So ano, okay ba yung aral na binigay ko, tol? Tandaan nyo lang, pre. Na gamitin nyo lang sa tama tong paglalaro ng ML, guys. Ayun lang, par. So bukas, balik tayo sa mga kabalastugan na content. So ngayon muna, seryoso muna tayo, pare. Grabe na kasi mga player ngayon, guys. And pare, especially sa mga kabataan dyan, guys. Ayusin nyo lang yung behavior nyo, pre. Magpalakas lang kayo, magpalakas. Huwag kayo magpa-apekto sa mga trash talker. Pagka tinatrash talk kayo, focus lang sa laro. Huwag kayo sumagot. So yun lang, par. Wala na ako ibang masasabi pa. Mukhang panalo pa nga ata kami dito. Nade pa namin ng maayos. Natuloy nakapag-post sa gameplay, pre. Sorry, par, kung naging emotional tong content na to. Last na to, par. No? Kaya nga na sinabi ko, nasa sa inyo na yun, pre, kung paano nyo gagamitin tong laron to. Sobrang daming way, guys, para magka-income ka sa laron to. Gamitin mo lang lagi sa tama, pre. Sheesh! Yun lang. Peace out. So nice, guys, sa mga nakapit nakalaban dito, pre. Sheesh! Grabe nga yung silong doon, pre. Iba talaga pag may silong. Sure win.